Grabe.
Ayan mga bro, oh. Kumpirmado talaga mga bro na ang area na ito mga bro ay blasting talaga. Binablasting ng hapon. So anong nangyari dito mga bro? Nung unang panahon, yung pangpang dito mga bro, nakaganon mga bro. May paganon sa ilalim ba? Pa sukip sa ilalim, kung Bisaya ba? Tapos yung mga load nila, nilagay sa ilalim. Tapos pag withdraw nila, binablasting. So ito nangyari mga bro. Ito. Blasting talaga mga bro. Napakahirap ito tatrabahuin mga bro. Kasi pag ito itatrabahuin natin mga bro, talagang kahit abog sa bulawan bro, di ta kita, maligdan ta bato ani. Pitig yung pusuan to ani. Yan mga bro. Pasok tayo dito. Yan mga bro. Ito yung mga bakas ng unang panahon ng World War II.
Daghana.
So, dito na tayo mga bro. Pasok tayo dito.
Ngadto na lo sa kapoy ko.
Tapos, ito mga bro, itong pangpang na to mga bro, original. Hindi binablasting to. Ayan oh. Dito mga bro. So, tingnan natin dito mga bro kung may makikita ba tayo dito marker mga bro na legit na marker mga bro. Gaya doon sa kabila mga bro ba. May footprints in the sun. <laughs> May footprints in the sun mga bro.
Iyo.
Oh.
Ano?
Unsa? Unsa man na?
Promotion ko.
Unsa? Adi eh. Iniyahan na. Dito mga bro, hahanap tayo ng talagang legit mga bro. Wala mga bro. Wala tayong makita na marker dito sa baba. Kung hindi, mga malaking bato.
Buhay mo purol bo. Diyan dakong waro diyan nagloko.
<laughs> So, ayan. Napakalaking ugat ng balete.
Na
Magandang tanghali mga bro. Itong bato mga bro, ito nakatayo to mga bro, nakatayo to dito. Tapos may ano mga bro ba, may kunting ukit ganyan mga bro. Tapos ito nakatayo. Ngayon, sinubukan ng kasama namin na kulbutin. Hingga mga bro, pointer mga bro. May pointer. Tingnan niyo mga bro. Oh, pointer pa ilalim mga bro. Tapos ito mga bro, may nakaganon mga bro. Tapos pagdating niya may kunting naka-V mga bro. Ano sa code to mga bro? Di ba? May code to. Sa treasure code. Anong ibig sabihin nito? Di ba? Alam niyo na kung ano yan mga bro. Ayan oh. Paano to mga bro? <laughs> May pointer mga bro. Ito, ang liit lang mga bro. Yan oh. Ang marker napakaliit lang. Pero tatlo sila dito. Tapos ito nakatayo sa gilid. Tapos ayan din, parang nakasandal. Tapos mga bro, may marker pa talaga mga bro na hindi nakikita namin. Talagang legit mga bro. Sinadyang kinakat mga bro. Ito. Kinakat. Pati ito sa ilalim mga bro. Sinadyang kinakat. Higit sa lahat niyan mga bro. May mata pala <laughs> mga bro. Nakatingin mga bro. Ayan o. <laughs> Nakatingin siya papunta dito mga bro. Hawan ni boss. Wah, jud kita si boss. <laughs>
Tara, tara. Ah,
Wah, jud kita boss. Ayan mga bro. Ano yan mga bro? Nature siya. Oh? Nature. Pero may kulit dito mga bro. Tapos pagdating to mga bro, ito mga bro.
Ah, ako na kuwakli na di ka dato.
Ikan babaw.
O di da na.
Daan na ni kini oh. Itipak mga bro. Sadyang diyan lang bato niya tapos dito lang.
Daram na ito.
Dito mga bro. Tapos yung mata niya nakatagilid. Patingin siya dito mga bro. Tapos itong bato ito mga bro, i-anak ko na boss, ibarog boss. Binabarog style.
Dato pres ganina og aw ana.
Okay pa kanina. Oh, nag-anak mo to na.
Ana. Mo ni. Ana.
Nag-anak purma no. Oh. Ayan mga bro. So may sinasabing may low dito mga bro.
Tapos yan mga bro, sinasadyang nilagay. Tapos dito. At saka ito mga bro. Parang hand grab, mag-grab lang mga bro ba? Ayan mga bro. Parang sabitanan lang mga bro, hawiranan mo mga bro ba na. So parang mabaw na mga bro. Tapos dito rin mga bro, may sinusubukan kami rin dito. Yung mga bato mga bro, ayan mga bro, kinakat.
May kay pagkasapsap eh.
Tapos naka-antad dyan.
May kay pagkasapsap para makalingkod sa dito.
Oh, ayan mga bro, sinasadya mga bro. So ito mga bro, susubukan pa namin to mga bro. Tatanggalin itong bato na to mga bro. At saka dito rin. Ayan. Basta ito mga bro, yung pointer dito, itong sign dito mga bro, ito rin mga bro, kinakat yan mga bro. Tapos yung pointer pabangga doon. So balik dito, inverted lang kasi mga bro, yung sign na yan. Tapos may kunting pointer mga bro. Tapos kinakat. Kaya sinusubukan namin. Tapos ito mga bato na to, nakapile-pile mga bro. Ito mga bro, nakapile din. So update kayo sa sunod mga bro. Basta ayan. Ito yung posisyon sa bato mga bro. Yung bato na nakatayo dito. Tapos ilalim, ayan mga bro. Bato na dinikit-dikit. Buta ko na boss, ng gamay. Boss na boss. Ayan mga bro. Talagang may bakas mga bro. Parang snail mga bro. Tapos ito yung nakuha lang mga bro. Ayan oh. Ito rin. Ito. Tapos ito mga bro. Ito yung kahawig nito mga bro. Kung ano ang STM, ito ang nakukuha nila sa ilalim. STM na to. Pero kahawig siya mga bro. Ayan mga bro. Diyan sa ilalim nakukuha yan. So positive mga bro. Kubko mo diya mga bro. <laughs> Dito sa amin mga bro. Kakaiba ito sa amin dito mga bro. Tingnan niyo mga bro. Tingnan niyo nakuha namin dyan sa ilalim mga bro. O di ba? Yung bato dito nakapile-pile mga bro.
Ay boy, darang balbakuha boy.
Tanawa. Awa nga. Kasi pormahan niyo ada boss. Ito.
Ana boss. Ulos mulmul.
Sa.
Ana ana.
Naga nagpurma? You know, kuya wag purma ilaha mo mga bro bro. Oh. So, kami mga bro, lumba mi mga bro, kinsay ni <laughs> duha man nakabuklod tapad mga bro. Ngamuha diri mga bro.
Uy, puta kay kamo to gamit kay pala.
Oh. Ito mga bro. Tapos ito rin mga bro. Ayan oh.
Ah, ko mo to.
Oh. Para siyang paa mga bro ba. Ayan ba? Oh. Tapos ito rin. Para talagang paa mga bro. Oh. Kahawig nito mga bro ba. Ayan oh. Pinakurba, pinaganon.
Huyot ko yan.
Parang paa. Tapos ito mga bro. Kanan na paa mga bro.
Ay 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 boy. Kuha na yuta na. Kuha na yuta. Dito.
<clears throat> Tapos ito mga bro.
Na.
Diba? Positive talaga to mga bro. Tapos ito mga bro, tingnan nyo. Diba? Ito yung HTM na mga bro. Tapos ito, may butas mga bro. Tingnan nyo. O diba? May butas. Ito rin oh. Ito, parang kamay mga bro. Ayan oh. Ganun ba? Nakaganyan. No? Diba? Parang kamay na sinasabi niya. Nandito sa ilalim, nandito ka na. O, di ba? Yun ang sinasabi niya. Ginaganyan. Tapos, ito ang pinakadabis mga bro. Mga bro, tingnan niyo mga bro. Parang nature nga V mga bro ba?
Bira to sagbot.
Papunta dito. Tapos, ito mga bro. O, di ba? Dito to nakukuha sa ilalim mga bro.
Wala mo gisaitan, wala mo na gisaitan mata dai.
Ayan. No? Di siya mga bro, pero may butas. Ayan mga bro. Anong ibig sabihin ng di? Di tinuod. O, tapos, yung isa, asa mo itong usadong? Katong atong gituslok ba ani ba? Nuwa, adara. Ito mga bro, dito to lagay. Yan, nakaganyan siya mga bro. Dami mga bro. Ngayon, dito tayo, paano? Galing tayo sa paa. Sa kanila, lipat tayo sa kanila mga bro. Sa kanila ginagawa ito. Ang ganda rin sa kanila mga bro. Tingnan niyo mga bro.
Isdik kayo itong mata.
Stick imasta mga bro. Boss, hiloin ang mata o boss, boss. Boss. Kana, di ba angkor gyapon na, lapos na, kulkuga, kulkuga.
Angkor gid.
Ah, ay boss, magausan. Ah, awa, awa. Tanawa mga bro. Tingnan mo ang mata. Punta dito, ayan mga bro. Tagos punta doon mga bro. Oh, sa kanila mga bro. Dito. Tapos kinakat yan mga bro. Lalumba mga bro. Basig na ikon ng ilaw mga bro ba. Itong ginagawa naman mga bro. Dito kami sa pangpang. Ito, laki ng ugat ng baliti mga bro. Ito, lalumba na ito kaon na kuwakon ani. Naikon ani mga bro. Ih. Mga bro. Ito yung update. Galing nun sa ano mga bro. Diyan sa Angkor. May nakuha na dito mga bro. May tabas na pag ganito. Tapos may butas pagitna. Alam nyo kung anong klaseng code ito sa treasure code. Pag dito sa kanan yung butas at saka dito sa kaliwa yung butas, alam nyo kung anong load yan. May load sa kaliwa at kanan. Pero nandito sa gitna, ibig sabihin, nandito sa gitna yung load namin. Pagkatapos mga bro, ito yung porma niya mga bro. May portal C sa gilid. O, di ba? Ayan o. Itong pagtisdig namin dito mga bro, saglit lang. Yung gamit namin dito pag hukay mga bro, eh ano lang. Ayan o. Sundang lang mga bro. At saka yung ito sa amin din o.
Muwi.
Isang muwil at saka sundang lang isa. Paano kayo matumba na ko din. Habol yung tikod na ko na dong. Tapos ito mga bro.
Gipiskat ko no bro. Nga na ako na may nag-ali ko na bro. Gipiskat mga bro. Positive mga bro. Ibig sabihin yan mga bro, may dalawang load ni nandito mga bro. Tapos ito mga bro,
8. <laughs>
numero 8 mga bro. Ayan oh. Ano, ayan oh. Ayan. Tapos ito, ang pinaka the best mga bro. Yan. Tapos yan. Oh, di ba? Positive. Anong replika sa taas?
Sus, nagdada pa.
Anong marker sa taas mga bro? Ay mata dalawa at saka anchor. Pagkatapos dito, mata rin, naka-anchor.
Nagdada pagbara. Wag problema ko eh.
Pagdating sa baba mga bro, ayan mga bro. Tapos may anchor. Tapos dito may mata. So positive lang sa kanila mga bro. At saka dito sa amin, ito rin nakuha namin mga bro. Ito mga bro. Ito yung kadugtong niya mga bro.
Awa.
Ayan.
Puro ba tiil?
Ayan o.
Sumpay mo.
Ayan o.
Nabali may pagligot eh.
Anak mga bro.
Ya, yang kuha ang kukutob.
Kuya kay purma mga bro. Sa kini mga batuha maro mahalin siguro ni amo ning gitigom diri. Kay basig mahalin ba? Awan mga bro. Ayan, di ba? Positive mga bro. Positive itong ginagawa namin. Ayan. So, kinubkubay diri mga bro.
Dahan, hilo kayo.
Basta kay positive.
Wakli-wakli na.
Aduh, aduh. Runga ko dong, picture ako dong. Ayan mga bro. Basta kay itong marker na to mga bro, positive. Ayan. Ito. Napaka-legit itong ano natin mga bro. Itong marker natin. Ayan o. O, di ba? Positive. Tapos yung sa atin, positive rin. Saan ba yun? Nawala. Hayaan mo na yun. Basta dito, sa puno ng ugat ng dakit, positive. May replika ng isang pinakadabis na load. Ayan mga bro. Bihira lang kayo makakita ng ganitong sign mga bro. Ayan o. Di ba?
Ano ro uga ya.
Update sa susunod. Anong klaseng mananap kaya ito mga bro, no? Ayan o. Para siyang ulo ng isang hayop mga bro ba? O, ayan. Kahit ulo pa ng hayop yan mga bro, iyan ang the best.
Hapit man.
Mga bro, may nahukay kami dito mga bro. Ano yan mga bro? Baboy? Mura sa dog, kuha. Rhinoceros. Oh, di ba? Baboy mga bro, no? Napakalaki ng baboy. Buntis. <laughs> Buntis na baboy. <clears throat> Mati dong, mati dong, ligi dong. Bukat kay dong.
Dito sa likod, ayan yung porma niya mga bro. May nakaukit na pag ganito mga bro. Ayan oh. Parang porma niya, ayan. Pero sa kabila mga bro, para sa talaga siyang baboy mga bro. Ayan mga bro. Pag ganito yung posisyon niya. Yung pag ganyan mga bro ba. Pag ganyan. Ayan oh. Para talagang baboy. Bata eh. Bata sa ni mabuya eh. Oops, tiil mga bro. <laughs> Oh, ayan. <laughs> Di ba? Mura sa siyang baboy tanawon. Baw, magana na. Mura sa siyang baboy pero mura sa rhinoceros. Ayan, mata oh, di ba? Pero pag tatayuin mga bro, pag tatayo yan, ata babuya doon. Nasa na sudong ba? Sundulan sundang ha, magibang na. Ug ganaon nimo mga bro. Kana mga bro, kini pormaha mga bro. Kini. Dara diri bro. Yan oh. Oh, di ba? So dito yan nakalagay. Diyan to na nakukuha mga bro, itong baboy na to. Tapos ito mga bro, itong isa mga bro. Ito. Oh, di ba tingnan niyo, parang owl siya. Yo, di ba? Oh, parang owl na ilong, oh, murag owl mga bro no. Pero ito mga bro. Yan, tingnan niyo mga bro. Ayan, oh, nakapatong mga bro. Ayan oh, tingnan niyo. Anong replika yan? Ayan, ayan. Kaganyan mga bro. Ano? Oh, di ba, di ba? Kaganon. Oh.
Batutin.
Oh, di ba?
Si Batutin.
Tapos ito mga bro, tingnan niyo mga bro, ayan. Oh, di ba? Tingnan niyo mga bro. Tapos patungan natin yan mga bro, ganyan. Ganyan mga bro. Oh, di ba? Alam niyo na yan, ano yan? Tapos ito mga bro. Pung pasabata mga bro, side mirror ko no. <laughs> Side mirror ko no mga bro. Pero tingnan natin, para siyang murag uos manok boss no? Ah boss. Murag uos manok boss ah.
Oo.
No. <clears throat> Oh, yan, basta legit na yung nakukuha namin dito mga bro. Ito parang baboy. Yan. Tapos yung butas nito mga bro, pahaba. Mula dito mga bro, dito mag-open ka tayo dito. Tabas diyan sa gilid ng ugat ng ano, ng balete. Punta doon. Tapos ito yung nakukuha nila mga bro. Ang ganda talaga mga bro. Yan mga bro. Ganda yung nakukuha nila mga bro.
Mao bitaw to? Mao to bato ah. Ito ah.
Tapos yung sa kanila mga bro, may butas dyan mga bro.
May mata. May mata nga gipilitan. Kay mayroong ugat. Gana diha.
Positive mga bro. Positive.
Usar na nga to. Batuan dili.
Iyawag porma. Murag bato. Kuan ang buho ada ani boss kini bato kuhaon kini.
Meron pa undaan wintos nga pa ni makuha ang mga bato kay makawalan pa nga. Maso da, pungil ging maso.
Puro abo to sa.
May kuan dito.
Unsa man na?
Puros man abo may oil linuag.
Kinating lagi na to. Na, awa. Kinating sa.
Tapos na.
Ngano ka na abo diha sa kinsa ka nagluto diha?
May ganting karaan.
Maso da, pungil ging maso.
Puro abo to sa.
May kuan dito.
Unsa man na?
Puros man abo may oil linuag.
Kinating lagi na to. Na, awa. Kinating sa.
Tapos na.
Ngano ka na abo diha sa kinsa ka nagluto diha?
May ganting karaan.
Ito yung malaking pangpang mga bro. Ito yung bato na sinasabi nila na bakit daw nandito sa baba at dito pinatayo. Wala namang porma itong bato mga bro. Tapos yung itong marker na to, walang makikitang bakas dyan sa itaas na galing siya dito. Kasi pag galing siya dyan, babagsak doon ang bato. Dito wala. Tapos yan ang bato na sinasadya na kinakato.
Ha?
So dito siya nakatingin sa baba sa marker na ito. So malaki itong pangpang mga bro. Tapos ito yung bato. Wala naman tayong makikitang porma. Yan. Ayan. Ito mga bro. Laki ng pangpang. Tapos may mga tao <clears throat> dito na <clears throat> Naghuhukay. Yan. Malalim daw butas na yan. Ang problema, ano kaya ang pinagkukunan nila ng senyales dito? Bakit dito sila naghukay? So pag titingnan naman natin doon sa bato nakatayo, wala, hindi naman naka-align sa kumpas yung punta dito. So yan ang nakapagtataka mga bro, bakit kaya dyan ang distansya papunta dito hindi naka-align sa kumpas. At saka kung titingnan natin dito mga bro, may butas patungo babaw, sa taas. Tapos subukan natin iilawan ng flashlight. Tingnan natin kung anong nandyan sa taas. Wala naman tayong makikita. Tapos ay, yun, lumabas yung paniki. <laughs> May paniki pala. Tapos dyan sa taas,
May araw.
yan lang mga bro, walang mga ano sa loob. Tapos pag sa ilalim naman, dead end naman sa ilalim. Na testingan yung so di ba ito? Wala. So ang marker na nandito mga bro, ito lang. Yan lang talaga. Yung sadyang kinakat na bato. So dito mga bro. So may load siguro dito sa ilalim sa pinapatungan dito. So kailangan tong ang bato na to ay babaklasin. Tapos sa baba mga bro, ito lang yung mga nakikitang marker na ano. Tapos dito sa gilid, ito yung bato na nakapile pag ganyan. So yan lang talaga mga bro ang kinakat. So walang matibay na ebidensya na may inilagay dito sa ilalim, maliban lang sa pagbaklas nitong bato na to, tapos titingnan itong ilalim kung ano ang marker na dito sa baba. Kasi pag dito tayo sa paligid niya mga bro, wala tayong makikitang marker o sign na nagtuturo na may load, kundi dito lang. Kasi ito lang yung may talagang sinasadyang kinakat. Yan lang talaga. Kasi ito lang yung bato nakatayo dito sa baba ng pangpang. Tapos siguro mga bro, may mga marker to dati na mga bato dito, kaya lang siguro binaklas nila. Kasi pag ito kasi yung bato na to, pag ipagulungin natin dyan sa baba, maraming bahay dyan sa baba mga bro na magulungan. So delikado. So yan lang mga bro ang naano ko dito. Ilang ang marker na nakatayo. So babaklasin yan, tingnan kung anong nakalagay dyan sa baba. Yan lang mga bro. Pinuntahan ko to dahil naguguluhan sila kung bakit may bato dito sa baba na hindi naman galing dyan sa ceiling niya. So yan lang mga bro. So ang gagawin niyan mga bro, babaklasin yung bato, tingnan kung ano nandyan sa ilalim, kung anong marker. So lang yan mga bro. Update kayo sa susunod. Anong klaseng mukha to mga bro? Yung tainga mga bro, tagusan yung tainga. Tapos mata dalawa, tapos parang baba, tapos kinakat parang mukha. Ibig sabihin mga bro, siguro may Buddha sa ilalim. Ayan mga bro, siguro may Buddha. Kasi may nakuha tayong mga parang kamay. So delikado yan, Buddha.